Yan, patunayan mo Fernando po Ang pinakamalakas Ang agimat Mila kay Celso Yan Yan, may, may pinapatunayan Si Master Bibik Anong isda kaya Ang nakukuha ni Master Bibik At ni Master Charles Kasama si Boss Weleng. <laughs> yan, kanina pa yan guys. Almost one hour na. Hello, Finn? Nakil Yan, ni daw guys ay, bariles. Ay, pati, pati, pati. Bariles, ta, bariles Bariles ay, pa ay, Panin na panin ay, na ayan na <laughs> Dapat ang anagan uh, natin hanga hangap parubaw para baw. Nilagyan nila ng tabako guys daw para madaling humina yung yellowfin. Effective. Yan na guys. <laughs> uh, tagal nila almost isang oras na nilang uh, ay, tinataas yung isda mga kaibigan. <laughs> Ay, yun na, na, yun na, yun na, yun, yun, pumuputi na yung dagat Ay, yung sa dagat Yan na guys Tabayan na natin yung malaking yellowfin Ayan na, ayan na guys, nakikita sa lobo oh, yung kulit Malaki nga Ayan ah, na, ayan na, yan na Ayan na. Ah, na guys, ayan na, ayan na, ayan na Ayan guys. Ayan na guys. Ayan na malaki. So live update guys Dito tayo sa Pacific Ocean May nakuha silang uh, Yellowfin Nakuha pala kami Sorry Ayan guys Ito. Lalapit nila dito Sa malaking bangka Para transfer yung nakuha ng yellowfin Ayan guys Solid Ayan guys Itataas na lang yung yellowfin Ayan na Ayan na guys Ayan na Ayan na, ayan na. Kinantok na Sos, tanggal. Malaki, malaki. And guys, yan. pinalo na yung yellowfin. Pinalo yung ulo. Jo malayuan tayo, guys. Yan guys, na uh, kuha na nila yung yellowfin, yung barila si tara transfer dito sa malaking bangka. Yan, tumalon na si Master Bibig. Yan, mag-ingat ka Master Bibig, baka may shark fin diyan. Ano? Tatalian nila, guys. Yan. Tara transfer nila dito. So, ha, huh, tagal. Sulit guys, sulit. Grabe yun yung energy. Ha? Ah? Pag pantunak mo, mate. Mapadasa. <laughs> Hindi, <then>, so. So, <coughs> so, yan si Master Bibik. Yan, yeah, yan na, yan na. Yeah, check natin. Kaya ni Master Bibik yan. Kumain siya ng bunog kagabi. Yellowfin, guys.

Nakaw ang pinakamalakas. Agimat. Ang agimat. Nila kay Celso. Yan. Yan, may may pinapatunayan si Master Bibik. <laughs> Solid guys. Hala. Grabe. Yan, pinatunayan ni Master Bibik. <laughs> so yan guys. Yan. Uh, change life muna tayo <laughs> and may nakuhuli tayong uh, malaking yellowfin so good morning to everyone and pang 70an daw yung kilo ng yellowfin so, dito tayo sa pacific ocean yung nangingis na tayo guys so yeah super good so, dalawang huli na tayo today so yan all goods guys may blessing na tayo muli mula sa dagat yeah Hey, all good.